Matagal na rin na nadidihado ang size ng Gilas sa international competition at ito ang isa sa dahilan kung bakit kailangan ng Gilas ang isang Kai Sotto na merong height na 7'3". Nakita na natin na iba ang depensa ng mga matatangkad na mga players sa loob ng paint at isa ito sa kayang ibigay ni Kai Sotto para sa Gilas team. Hindi lamang si Kai Sotto ang naging magandang addition para sa team ng Gilas dahil meron pa tayong AJ Edu ngayon at ang maganda kay AJ Edu ay isa rin siyang local player ng Gilas. Silang dalawa ang hindi bibitawan ng SBP at maglalaro para sa Gilas hanggang sa active pa ang mga ito bilang mga players. Mukhang may ginagawa ng mga hakbang ang Wasserman tungkol sa karera ni Kai Sotto at may post nga ang tatay ni Kai na purple in gold at nag-speculate kaagad ang karamihan sa kung ano nga ba ito. Pero kung purple in gold kasi at usapang basketball ay Lakers talaga ang una mong maiisip na NBA team, kaya posible na may kinalaman ang post ng tatay ni Kai sa isang basketball team at malalaman natin yan pagkatapos ng FIBA World Cup na kung saan magsisimula na ang iba't ibang liga sa iba't ibang parte ng mundo. Merong pasok at meron talagang matatanggal sa 16 players ng Gilas at binalikan ko yung website ng FIBA na kung saan matagal na nilang inilunsad ang voting site na ito para sa Gilas team at pwedeng bumoto ang mga fans kung sino ang gusto nilang mapabilang sa Final 12 ng Gilas. At alam nyo ba na ang pinakakulelat talaga at konti lamang ang bumoto sa kanila ay ang Ravena Brothers. Binabase ko na lamang sa saloobin ng mga mas nakararaming mga fans ang komento natin. Yung ilan naman ay nasabi na mas magaling pa o mas maganda pa ang laro ni RR Pogoy kumpara dito kay Kiefer Ravena. Kanina ko lang kinuha ang data na ito mula sa FIBA website at 164 at 262 lamang ang bumoto sa Ravena Brothers habang yung ibang kasama nila ay libo-libo ang nakuhang boto mula sa mga fans. Maliwanag na talagang nakikita rin ng mga fans kung sino-sino ang dapat mapabilang sa Final 12 ng Gilas. Dominican Republic at Angola ang target para sa 2 wins ng Gilas sa first round ng Group A para kay Coach Chot Reyes. Pero maging sa Italy ay may laban ang Gilas. Marami sa mga fans ang natawa dahil malakas raw ang Dominican Republic at malakas naman talaga at nakaka-intimidate nga naman ang team na ito dahil sa pangalan ni Karl Anthony Towns, kaya manipis ang chance natin na manalo. Pero may pag-asa ang Gilas na manalo kontra sa Dominican Republic at Angola dahil pwedeng mag-collapse ang opensa ng Dominican Republic dito sa Pilipinas. Mai-experience ng Dominican Republic ang impact ng home court ng Gilas dahil kahit sang sulok sila lumingon ay Filipino basketball fans ang kanilang makikita at dadagundong ang venue at malalakas na sigawan ng kanilang maririnig sa kada free throw nila para sa distraction at para na rin magmintis ang kanilang tira. Kasabay naman nito na meron tayong Jordan Clarkson, Kai Sotto, AJ Edu, Japeth Aguilar at June Mar. Maging ang guard natin ay may height na rin kagaya ni na Clarkson, Bobby Ray Parks at Dwight Ramos. Pwede na gumamit si coach ng matatangkad na lineup para sa help defense sa loob ng paint kontra dito kay Karl Anthony Towns at meron siyang Kai Sotto, AJ Edu, June Mar at Japeth at pwede niyang gamitin ang tatlo sa mga players na ito ng sabay at ilagay si Japeth sa 3 position dahil maganda ang bilis ni Japeth at may depensa sa loob ng paint at kayang-kaya rin na mag-stretch sa depensa sa 3-point area, kaya posible na manalo ang Gilas kontra sa Dominican Republic sa tulong na rin ng mga tamang combination ng mga players at yung suporta ng mga Filipino basketball fans. Halos nandyan na rin ang August 18 at ang araw na ito ang laro ng Gilas laban sa Ivory Coast at lahat tayo ay excited na mapanood ang larong ito, pero closed door ang nasabing tune-up game. Kailangan na maipanalo ng Gilas ang laro nila kontra sa Ivory Coast, Mexico at magkaroon ng magandang laro o dikit na laro kontra sa Montenegro dahil na rin sa lumaban ang Montenegro kontra naman sa Slovenia na merong isang Luka Doncic. Kung magawa ng Gilas na magkaroon ng magandang laro laban sa Montenegro at nagawa nilang manalo ay malaki ang pag-asa nila na makakuha ng dalawang panalo sa Group A. 4 points ang lamang ng Slovenia at muntikan pa na matalo ng Montenegro ang team na merong isang Luka Doncic at iba pang best players na meron ang Slovenia. Expected na mananalo naman ang Gilas kontra sa Ivory Coast at maganda ang pagkakalatag ng Gilas sa kanilang tune-up games dahil palakas ng palakas ang teams na kanilang makakalaban habang papalapit ang FIBA World Cup na magsisimula nga sa team ng Ivory Coast. Nakahanap tayo ng tune-up game noon ng Gilas kontra sa Ivory Coast at nakita natin na 10 points ang lamang ng Gilas laban sa Ivory Coast sa larong ito at present sina Japeth Aguilar at CJ Perez sa lineup ng Gilas na tumalo sa Ivory Coast. Magsisilbing warm-up ito para sa Gilas team at imposible talaga na matalo sila laban sa Ivory Coast dahil kapag natalo sila ay ibig sabihin na malaki ang problema ng Gilas team, pero sobrang nipis ang tsansa na matalo ang Gilas kontra sa Ivory Coast. Nagawang tambakan ng Jordan ang team ng Mexico at nakikita rin natin na walang problema ang Gilas kontra sa Mexico dahil na rin sa kayang-kaya ng Gilas ang team ng Jordan na tumalo sa team ng Mexico gamit ang isang Kai Sotto at wala pa noon si Jordan Clarkson sa team ng Gilas. At si Ange Kouame ang naturalized player na kasama ni Kai na tumalo sa team ng Jordan, at ang pumalit naman ngayon sa pwesto ni Ange Kouame ay itong si AJ Edu na local player natin, tapos meron pa tayong Jordan Clarkson na naturalized player, kaya malaki rin ang improvement ng Gilas lineup para sa FIBA World Cup 2023. At ang goal ng Gilas kontra sa Ivory Coast at Mexico ay mapolish na ang kanilang chemistry at magsimula ng uminit ang kanilang laro, at ang tunay na challenge para sa Gilas team ay ang team ng Montenegro na merong Vucevic na isang dekalidad na NBA player.